Patay na. Hoy! Oh, yun. Dalawa ito mga idol oh. Yan, dalawang babae oh. O yan mga idol. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo nito mga idol. So bali solo ko ngayon mga idol, wala akong kasama. Yan oh. Isa lang ako mga idol, walang ibang dala kundi tubig at saka lalagyan ng alimasag. So pangalimasag pala mga idol yung ating lambat, yung ating ginagamit na paghahanap buhay mga idol. Hindi pa ako nakapag-subscribe mga idol. Pasuyo naman mga idol, pahit naman ang ating munting notification bell. Malaking bagay na yun mga idol, yung inyong subscribe. So yan, abang-abangan nyo mga idol kung anong ating mahuhuli sa umagang ito. So yan, nandyan na rin mga idol oh, yung ating buya. Kaharap tayo sa araw mga idol. Masilaw. Sana yung makisama rin ang ating kamera mga idol. Wala tayong ibang pagpapasukan kasi tinatali ko lang kasi mga idol ang aking kamera dyan sa palo ng aking bangka. O ito na mga idol. Ito na yung ating lambat. Ah. Yun. Yun. Malayo pa mga idol, may pumuputi na. Ito ang kanyang unang bangka mga idol. Uy, ano ito? Ito na mga idol. Laki-laki ito mga idol. Patay na. Uy! Patay na yung unang bangka niya mga idol oh. Oh. Laki mga idol oh. Diyan kasi tabi. Patay na. Kanduli. O tabangungo. Katpis mga idol. At nako, ito na. Uy. Oh, katpis ulit mga idol. May kasamang sapsap. Ito na. Ano ito? Ito ay, oh, sunog. Mga idol, sunog. Isda oh. Yan. At ito na. Sana'y alimasag na. Adoy. Isda ulit mga idol.
At ito na ulit mga idol. Pumuputi mga idol. Ano gusto ito? Yon, lapis mga idol, lapis. Oh. Lapis mga idol, lapis, isda. Ang ating bumangga sa ating lambat mga idol. Isda ang ating huli mga idol. Uy, isda nga mga idol. Oh. Marami-rami ito mga idol, catfish. Kanduloy, tabangungo. Yan. At ito na yung ating unang alimasag mga idol. Oh, malaking babae mga idol. Yan. Yung unang alimasag natin mga idol. Oh. Ito. Sana madagdagan pa. Oh, yun na. Oy, alimasag sa aplaya na ito mga idol. Pangalawang alimasag natin. Yung may tumbok. Yun, may pumuputi na mga idol. Sa ilalim. Ito na, sapsap ulit mga idol. Oh, laksay. Sapsap, sapsap. Yan. Oy, tabangungo ulit mga idol. Woo! Malalaki, tag mahigit 1 kilo mga idol. Piraso. Pero yung nauna, 4 na kilo yun mga idol. Oh, ito yung ating pangatlong alimasag mga idol na nahuli. Yan oh. Babae. Sundan itong karawasan mga idol oh. At ito na yung malaking blue crabs mga idol. Oh, sipit pa lang mga idol, ulam na. Yan. So sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol, huwag kayo mag-away sa aking munting channel. Pasuit-pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Malaking bagay na yun mga idol sa aming mga content creator. At ito na, aroy. Ganun ulit mga idol. Catfish, tabangungo. Ganun ulit ang ating huli. O yun. Dalawa ito mga idol oh. Yan, dalawang babae oh. Magkasunod.
At ito na. Yun. Sunog. Isda nga mga idol nating huli. Sunog ang tawag dito mga idol. Pangalan ng isdang ito. Masarap yan mga idol, pang ihaw. At ito ay isang, ito na mga idol. Sinundan din ng, yun, karaho. Tiki-tiki. Uy, huli natin na ito. Ito. At ito, mayroong isang, oh, ganun ulit mga idol. Isang turke. Yan. Tiki. Sinundan ito mga idol, oh. Ito pumuputi. Aroy. Naloko na. Ito. Adoy. Uy, butiti mga idol. Oh, bitawan natin. Yan. Oh, bitawan natin mga idol. Huh. Ulo ko. Butiti. Ito na. Ganun ulit mga idol. So, huli na ito sa lambat na palubog mga idol. Yung ating huli na ito mga idol. Madalang lang ito mahuli sa ganitong lambat natin mga idol kasi malalaking mata. At ito pa. Uy, puro na ganito ito mga idol. Daing. Tapos lang. Oh, matang 4 mga idol. Huli ito. Oh. Patay na. Oh. Oh, yun mga idol. Nadagdagan din tayo ng isang alimasag. Nadagdagan din ng isang alimasag. Isda ulit mga idol. Ito, isda ulit mga idol. Malayo pa yung tanaw natin mga idol. Sobrang linaw kasi ng dagat sa ilalim. Yan oh.
At ito mga idol, oh, pahabol. Blue crabs mga idol. Nasa dulo na tayo ng ating lambat mga idol. Tapos na. Una ito alimasag pa rin. O ito alimasag mga idol. Ito. Yan. Babae mga idol. O las bantasan na. Ito na pinakahuli. Oh, tabangungo. Oh. Ito. Tikit-tikit talaga mga idol. Turke. Oh. Puro ganyan ang ating isda mga idol. Karamihan. Yan. Sumasama na mga idol. Sumasama na. Ito na yung pinakadulo. Oh, last. Oh, yan. Ito na yung pinakahuli mga idol. Oh. Yung kanyang huling kuha. Oh, bato na ito. So, abang-abang mamaya mga idol. Pakita natin sa tabi mga idol. Ang ating huli. Oh, madalang. Kahit paano yung blessing pa rin mga idol.
A few moments later.
Yan mga idol. So, yan mga idol. So, nandito na ako sa playa mga idol. O, katatapos ko lang tanggalin ng ating huling alimasag sa ating lambat mga idol. So talagang madalang mga idol ang ating huli. Bali nilinis ko na rin yung ating lalagyan mga idol. Ayan. Ayan yung ating lalagyan mga idol. Ito lang yung ating pinakahuli sa alimasag mga idol. Talagang ilang piraso lang ito mga idol. Makagasto nila lang talaga ito mga idol. Pero mga idol, dun sa unahan meron tayong mga isda mga idol. Oh, yun oh. Ayun mga idol.
Mga ganitong isda mga idol. So yan, ito lang mga idol. Ilang piraso. Tamang panggasolina lang mga idol. Oh, malaki mga idol. Blue crabs natin mga idol. Ito mga idol, yung babae natin. Bilog ang katawan mga idol. 1 kilo siguro mga idol. Yan. Bali dalawang pirasong blue crabs lang tayo mga idol. So yan. Maraming salamat mga idol sa patuloy niyong pagsubaybay ng aking mga likhang video. Kahit pa paano ay ito siguro mga idol, makagasolina rin tayo. Yung aking huli na ito mga idol. Yung para sa mamayang hapon. Pag-aya ng ating lambat na ito mga idol. So yan. So, ilalagay na rin natin ito yung ating isda na ito mga idol. Yan o. Ito mga idol, malaki oh. Yung ating unang huli. Yan o. Catfish yan mga idol. Catfish yan mga idol, yung ating huli na ito. Yung malaki na ito. Yan yung ating isda oh. Yan mga idol. So yan. Blessing na rin ito mga idol kahit paano. Pero ito mga idol, yung aking mga huli na ito mga idol. Ito, walang presyo ito mga idol. Bali ito mga idol ay iuwi ko mamaya sa bukid. Pamigay ko doon mga idol. Ito mga idol, madadaing ito. Pero walang bumibili niyan mga idol. Tulad nito mga idol. Ito. Pamigay ko lang ito mga idol sa baryo. Pag makapabaryo tayo mga idol. So yan, hanggang dito na lang ang aking video mga idol. So maraming salamat sa patuloy niyo pagsubaybay ng aking mga likhang video mga idol. So ingat po tayong lahat mga idol.